Ano ngayon? Day 6 ng ating pagstay dito sa Pilipinas at busy-busy tayo naglalaba. Oh. Ayan. Nawashing ko na to at luluglugan na lang, babanlawan na lang, tapos i-spin, tapos sampay natin dito mamaya. Ayan. Tulungan natin si Mrs. maglaba. Busy kasi siya na sa paglilinis ng bahay habang wala yung mga kids. Tapos luto siya ng makakain namin para lunch. Okay? So tapusin muna natin to. 10:45. Parang 2:45 na. Ayan. Tapos salang na lang dito. Ayan o. Dryer natin. Saan ba ipapatong to? Huwag kang malalaglag ha. Ayan. The dryer tayo. Sabi ko kay Mrs., pag nasira itong washing machine, bibilang ko na lang siya yung kagaya sa Israel na ano, yung paglabas mo, pagpasok mo, paglabas, sampay na lang. Ano tawag doon? Yung pa, ano, pa side na gano'n, hindi ganito. Kasi luma na to eh. Pag nasira to, pero sayang naman, hanggat maaari, ano yun natin, gamitin natin, di ba? Yan. Ewan ko lang ano yung mas matipid doon sa kuryente. Ano yun? Ano yung mas matipid? Ito ba yung mas matipid sa kuryente? Ito? Those. Okay, ito tapos na. Yung mga basahan, last na lang. Si Mrs. Tapos lang maglinis. Hindi pala kami nakapag-vlog kahapon kasi no, pagod na pagod. Nag-jogging kasi kami ng umaga nila Rap. Yan, kaya napagod tayo. Effective talaga pag di ka nakakatulog is exercise. Hindi ka, masarap yung tulog mo sa gabi. Yun, nag-jogging-jogging kami. Sama ko si Mika. Saka si Rap. Yun, naparami yung, syempre marami yung magbibihis sila. Kaya medyo marami yung nilabhan natin ngayon.
Tapos umalis pa kami kahapon. Umalis ba tayo ni? Oo, umalis tayo. Nag-grocery pala kahapon. Yan. Dito, uso yung maraming hanger sa amin. Tapos ihahang na lang yung ano, yung mga damit sa taas, oh. Tingnan nyo yun sa taas. Yan, sinasabit namin sa ano, sa taas. Ayan. Di ba? Para madaling matuyo sa init ng araw. Tapos pag uulan, is naka-covered pa siya. Diba? Ayan. Ay, puno na yung tubig. Tumatagas na.
A few moments later.
So, yun guys. Tapos na tayo. At tapos na rin maligo si Mrs. Sasabay sana ako sa kanya eh. <laughs> Hindi, joke lang. Naimbitahan kami dun sa ano, sa hipag o bayaw ko. Punta tayo dun sa ano nila, sa kubo nila. May nabili silang lupa. At pasyalan natin sila. <clears throat> Oh, init. Maliligo muna tayo at 11:45 na. Parang ano, parang pugon talaga dito, parang oven. At malagkit na naman yung balat natin. Ayan. Ligo tayo tapos alis na tayo, dun tayo magla-lunch. Okay, bye-bye. On the way na tayo ngayon sa bayaw ko at yun, kung di kayo talaga, kung nagtataka kayo na naglalaba ako na ganon, sanay na ako maglaba na ganon. Start pa lang kami nag-asawa ni Mrs. Join force na kami sa gawain, okay? Di ba? Good boy ako na.
Slide.
<laughs> Ano, siyempre hindi mo na ipapasa lahat sa misis mo, di ba? Eh kung pinasa mo lahat sa misis mo yung gawain, ano na yun, kawawa yung ano, isa, di ba? Kailangan two-way yung ano, yung pagsasamahan nyo, tulungan, hindi yung isa lang yung nagbe-benefit. Yan, so, ma-share ko lang.
Kanan niya pa mo rin.
Oh, hello, hello, Joe.
Picturean da kayo.
Oh, ayan oh. Dito ka na kami sa ano, sa farm.
Bala ko may mimi. Mahal yan. Oh, picturean da kayo.
Farm.
Ante, kaya cellphone yung masanting. Hindi ka na ako may bugkong yelong to.
Wapin eh.
O, magmarap kayo. One.
Picture may ano.
Oh, kain tayo guys, oh. Ano, santol.
Santol.
Tagal ko nang di kumain ng santol eh. Siguro mga 10 years na.
Wow.
Mula nung nag-Israel ako.
Ay?
Pero gusto ko yung maasim. Ito matamis na eh.
Oo. Pinyo sa kanya mga santol.
Mamya, ano lang, mas lang matamis.
Ang sarap. Maasim na matamis.
Yan, milalaban la rin tayo.
Naglalaban yung ano.
Makalunos na ka man dugo ay niya.
Wala kayong nakatanim dito? Ayan, guyabano.
Ano pa?
Ay, saresa, Diyos ko, paborito kayo.
Oh guys, nainitan daw sila.
Lande mo pimapipiya.
Yan.
Kailangan namin ng electric fan.
Mag-vlog ya mo.
Wala kang electric fan dito, nainitan sila. Eh nung nakatira ako sa tita ko, ang pantawag namin sa ano, hangin, yung pipito ka, ganun oh. Yan, tahimik lang ha. <laughs> Hintayin natin magkano. Hangin.
Mag-i-acting niya. Mag-i-acting niya.
Okay, walang <laughs> electric fan.
Ala, alang epe, epe.
Oh, yan oh. Oh, may hangin na oh.
Ayan yung hangin, oh.
Oh, di ba?
Oo ne.
Isang pito lang 'yon. Oh.
Ayan, oh. Ginalo la renta naman, oh.
Oh, tingnan natin kung gagalaw yung mga rice fields diyan.
Ayan, oh.
Huwag niyo sobrahan, baka unos naman yan.
<laughs> Baka bagyo daw yung dumaan. <laughs> Wag lang, wala na mic, wag <laughs> mic na gano'n.
Alapin, dapat dadalan may lagi tang mic mo kasi.
Ah, pas. Oh, yan oh, nagbo-blow na yung hangin oh.
Wapin.
Tingnan mo yung ano, palata mo.
Yung palat.
<laughs> Tagalog yung palata.
<laughs> Ano ba Tagalog ng talahib?
Talahib. Ala, minagal na yung kay ng maing Tagalog magalang.
<laughs> Pasensya na guys. <laughs> Mga kapampangan yung kasama natin dito.
Ala, pasensya na po, Tagalog magalang po alam namin.
Talahib pala ne.
<laughs> Gumalaw na yung palat dun sa likod.
Talahib. Talahib.
<laughs> Talahib yan.
2.
Bakit? Bakit naging to?
Pag ano nyo?
7 times 0 is?
Pag 0, pag 5, pag tinimes mo yung 0, pag kunwari 0 times 5.
Ayun guys, nakabalik na kami ngayon dito sa bahay. Ayan. Hindi ko natiis, oh, kumain ako ng ano, yung tira-tira kanina, merienda, yung kakanin. Kaya lumulobo na naman tayo. Walang diet-diet. Kapag iniwan mo naman kasi, masasayang, masisira. Kaya kainin natin para di masira. Di ba, Nay?
Ako yung ano dito. Anong tawag dito? Yung
Taga-ubos.
taga-ubos o tirador ng mga tira-tira. <laughs> Ayan, naka-idlip na nga ako eh. Tutusin, naka-idlip ako kanina dun kasi inaantok ako. Ninantok ako. Ayan. Tumakbo kasi tayo kanina umaga bago nagatid kay Mika. Ngayon, antok na naman tayo. Ayan. So, tapusin ko lang tong vlog para may post ko na. Okay? At maraming salamat sa mga patuloy na nagsusupport dyan. Shoutout sa inyo lahat. Thank you, thank you for watching. Ako'y magpapaalam na mula po dito sa Pilipinas na napakainit. Orlie Win, Litraot. Bye-bye. Good night.